Bismillahirrahmanirrahim. Ang paniniwala sa mga aklat. Ang ibig sabihin ng paniniwala na ito ay ang pagkakaroon ng tiyak na paniniwala na ang lahat ng mga aklat na ito ay ibinaba at ipinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga sugo para sa mga tao, o di kaya para sa mga alipin nilalang ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga tao. At ganun din, kabilang sa paniniwala na ito o kalakip ng paniniwala na ito ay ang paniniwala na ang mga aklat na ito ay lahat salita ng Allah subhanahu wa ta'ala, literal na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagwika, وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُكَلِّمَهُ اللَّهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ. Hindi maaari sa isang tao na siya ay kausapin ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban na ito ay sa pamamagitan ng revelasyon, o di kaya ay sa likod ng lambong, o di kaya ay sa pagpapadala ng mga sugo kung saan siya ay nagpapadala ng wahi sa mga sugo na ito ayon sa gusto o di kay pagnanais ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katotohanan siya ang kataas-taasan at ng may karunungan. Kabilang din sa paniniwala sa mga aklat na ito ay paniniwala na ang lahat ng mga aklat na ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala at mayroong paniniwala